Dominic Roque siniwalat na sa publiko ang tunay na dahilan ng hiwalayan nila ni Bea Alonzo. Ngayong araw nga ay mainit na pinag-uusapan sa social media ang hiwalayan umano ni Bea Alonzo at Dominic Roque. Napansin kasi ng netizens na hindi nasuot ni Bea ang engagement ring na bigay sa kanya ng kanyang fiancé na si Dominic Roque, kaya naman kanya-kanyang hulaan na hindi na matutuloy ang kasal nila. Ilang okasyon din ang dinaluhan ng aktres na hindi niya suot ang singsing, bukod pa na wala silang post na magkasama sa kani-kanilang social media account. Nitong mga huling araw ay mga kaibigan at dating kasamahan sa Star Magic ang kasama ni Bea at si Dom naman ay may ibang mga kasama rin. Base rin sa mga nababasa naming komento ng netizens ay namimiss nilang magkasama sina Bea at Dom at ang iba naman ay nagsabing hiwalay na sila. Lalo na sa pinost na larawan ng binata na nakaupo siya sa dalampasigan at malayo ang tingin at higit sa lahat ay naka-off ang comment section kaya kaduda-duda talaga ang nagaganap kina Dominic at Bea. Isa pang nagpalinaw sa mga netizens na mahilig sa chismis ang isinagot raw ng aktres nang tanungin siya kung kailan ang kasal at kung ano ang plano. Pero nagulat ang mga nakarinig sa sagot ng aktres na wala pang plano. Parang dapat lalaki ang nagpaplano. Alam mo wala pa talaga, so I can't tell you anything just yet. Samantala may lumabas pang espekulasyon ng mga netizen patungkol sa nasabing isyu ng hiwalayang Dominic at Bea. Ayon sa chika, tila nasa aktres na si Bea Alonzo ang problema kung kaya't inuurong na ni Dominic Roque ang kanilang kasal. Marahil umano napagtanto ng aktres na hindi si Dominic ang lalaking talagang gusto niyang pakasalan. Ngunit ayon naman sa fans ni Bea, sana raw ay hindi talaga totoo ang chismis na hiwalay na sila ni Dominic at sana ay maayos pa nila ito at mauwi pa din sila sa kasalan sa huli.